Ayan, nag-umpisa na siyang mamitas.
Ano kaya ibibenta ko talaga?
Ayan. Sige, benta mo para makabili ka kamo ng gasolina.
Ito kasi
Pauwi.
pauwi nga.
Ayan. Ayan, oh. Unahin mo muna dyan, ay ang mga ano na yan, yan.
Ito, gagulang na.
Yeah, magulang na rin yan. Oh. Tama yung dalawa na yan, ang ingay, oh. <laughs> Nag-prepare lang yan ng bulate. Ano kayo? Swerte? Sinuswerte kayo, ha? Sige, ubusin mo yan dyan, yung malalaki para maka-recover yung maliliit. Lumaki naman yung maliliit na yan. Sana hinabaan mo yung tangkay sa pagputol mo.
Uy, hala. Ha? Uy.
Ah, igulay mo na yan.
Gulay ko na ganyan sama.
Habaan mo yung tatangnan mo kasi ang iksi.
Ay ba?
Doon mo sa dulo, anuhin, putulin.
Aba. Ay, doon pala. Kunin ko pa to?
Isagad mo doon sa dulo.
Ay, ganun pala.
Ayan, para may hawakan ka.
Oh.
Ayan, ginaw.
Naku, paano natin to? Saan ko to ibibinta?
<laughs> Ngayon, ang problema ka, bahala ka dyan.
Kasi lang, no, kasi malayo kasi, sabihin, ihatid mo dito, nako.
Lagay mo muna dyan sa buden. Oh, ayan na siya.
Ito, oh, malaki.
Oo, kasi umaano na yan siya, lumuludyok. O, tawag dyan. Ayan, sa ulo mo pa yan, tuktukan ka na. Tanggalin mo na rin yan, Pao. Ayan. Ingay ng dalawa. Ayan pa sa likod mo, tanggalin mo na rin yan.
Ako,
Para lumaki naman din itong maliliit. Ito pa. Tapos lalaki na itong kasunod na to. Hey, ang ingay mo. Tek, tek! Teka, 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 tek!
oh, ano lang dyan, tapos picturean mo.
<laughs> Tingnan mo, tingnan mo. Teka, teka, tek, tek! Teka, tek! <laughs> Naguguluhan sila, oh. <laughs> Kwak, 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 kwak. Hello? Ingay nyo, ah. Oh, tingnan mo yung dalawa niyang.
Oh, ito.
Yeah. Okay na yan. <laughs> Hmm?
Telepon sa'yo.
May tumawag.
Telepon. May tumawag.
Tatay ko yan. Baka yung tumatawag kagabi pa. Shh!
Oh, ito, malaki talaga ito, ano.
Mens. Ang ingay mo, ah. Ayan, oh. Nagrereklamo yung namimitas, ah. <laughs> Mamimitas na nga lang siya, nagrereklamo pa, oh, di ba?
Mm.
<laughs> Ayun na siya. Ako, ilan ka na, Pao?
Ha? Dami na, 2, 4, 6. Dami na.
Sige, pitasin mo lahat yung malalaki. Basta ibenta mo sa ano.
Wala nga paglalagyan sa auto ni Ross, mga bag namin.
Ilagay mo sa tabi.
Hmm?
Ilagay mo sa tabi.
Sabihin ko kay Rose. Spindi Rose sa ano natin, Rose, ibenta, ispindi sa Kingdom Hall.
Oo.
Ha?
Oo. Ibenta ka mo na, para ano, para i-ano sa Kingdom Hall.
I-spindi sa Kingdom Hall, may pagpala ka pa.
Yeah, mas maganda. Buta idi pa. Oh.
Guti hindi nga, kasi ay, naka-spindi ka naman sa mga kapatid.
Oo, kasi yeah.
Ngayon, hindi na free.
Yeah, pang ano ka mo yan, pang spend na lang kung may bibili.
Oo, ay nako. Sabihin ko ka kay Rose.
Ito yung sa tabi rito pa, Pao, ito. Yung isa doon maliit pa yan, wag. Ito, ito, ito.
Kasi, Rose, kasi spindi.
Oo, para kung sino ang bibili,
Yeah, oo.
pang ano na sa, pwedeng pan-donate na.
Kingdom Hall. Pang-donate na.
Mm.
Siguro mag-ano ng opo, tapos ano na lang yung
Mensch! Hello!
ang ano, i-donate.
Tumigil kayong dalawa dyan.
Kasi ang taga-Kulo, naka ano naman sila, nakatikim. Si Loba naman.
Mm. Wag na muna yan, maliit pa yan.
Yo.
Dito, ito to, dito. Ayan, Pao, yung dalawa na. Hello!
Anong sabi?
<laughs> Itong dalawa, nag-aano yan, nag-aantay ng magburan ng bulati. Ayan, sa taas pa, oh, ayan. Tapos may isa pa ritong nagtatago, oh, ayan, oh. Yan. Pusit matapa, maano yung...
Wala, sabi ano na, hindi na ito ibibigay kasi ano, bahala sila kay spindi na to. Hindi naman ano, spindi for the goatis back.
Yeah.
Nakatikim na naman sila.
Ilagay mo lang sa karton yan, Pao. May karton naman na mapapaglagyan ka niyan. Wala, ang dami talaga na, no? Ito pa, oh, mayroon ka pa rito, apat pa rito. Eh, tatlo. Itong tatlo pa. Eh. Ingay nung dalawang yan, ah. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tingnan mo, lumalapit sila, oh.
Ito ba, isa ito?
Tik, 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 tik.
Laki-laki na to.
Tik, tik. 9. Ang ingay ng dalawang to. Hello. Tsaka, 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 tsaka. Tik, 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 tik. Na, ang ingay niyong dalawa na. Tsaka, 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 tik, tik, tik. Ya? Ingay niyo? Warum? Ha? Hat euch gegessen schon, oder nicht? Sige, dalhin mo pa yan. Para may maliliit yan, para lumaki. Yan pa yung isa na yan.
May Pilipina doon na ano, mahilig sa upo. Hindi ko siyang bintahan.
Oo, bintahan mo. Tapos,
Kasi ihulog ko sa Kingdom Hall yung ano niya.
ya ginaw. Ito pa, Pao, ito.
Si Marlene, sino ba yung Pilipina na taga doon na alam?
Oh.
Ayan. O di gumaan na. Yung dalawa na matitira, akin na lang yung, yaan yung medyo maliit pa yan. Akin na lang yan. Tapos, ito pa pa, oh, yung, ayan, yung, ayan na yan, ayan, genau das. Tapos ito pa.
Dami na oh, naku, makaano talaga sa Kingdom Hall.
Ito pa.
Sino kayong bibintahan?
Ayan.
Ah, Ros, ibinta natin, Ros, kay para gutis sa Kingdom Hall, Ros.
Oo, para sa Kingdom Hall kamo. Ito pa, oh.
Maliit.
Maliit pa. Sige, kunin mo lang kasi ito, oh, para lumaki itong maliit na to.
Yeah?
Oo. Ito yun, magka ano yan eh, magka... Ayan. Kwak, kwak, kwak. Kek, kek, kek.
Oh, ito. Parang maliit siya na maano.
Ayan, tanggalin mo rin yan.
Kasi maliit siya na hindi na maka...
Yeah. Yan. Oh, yan.
Oh, mayroon pang isa doon, no?
Wag, akin yun.
Ay, sa'yo yun.
<laughs> Akin yun. Ito, yung may dalawa ka pa doon na iwan, oh.
Saan?
Ayun, oh. Sa Buden, ayun.
Oo. Eh, ano nga, di kung mag-Facebook ako.
<laughs> Yan, ibenta nyo. O, di.
Eh, ano mo nga,
Ha?
sino mag,
Oh, ayan kung sinong gustong bumili.
ito, ang, ano yan, by piece. Magkano?
Magkano? Magkano bang upo sa Asian shop?
Tag size ang 9, tag 6.99. 5.
Oh.
Kung maliit, 4.
Ya, ganaw. So, yan daw.
5, maliit, 4.
Sabi ni Paula, €5 yung maliit, fair.
Tapos maliit, 4. 4.
Tsaka fresh from the puno.
Fresh. Oni.
Ayan, oh. <laughs> Oh, ito yung susunod, lalaki na ito kasi ayaw nilang lumaki pagka yung mga ano eh, mga may malalaki na, hindi kaagad lumalaki, no? O, tas sige.
Be, ako.